Inirekomenda ng isang mambabatas ng uh, kay incoming Education Secretary Sonny Angara na isama sa curriculum ng mga mag-aaral sa subject na National History ang ating mga teritoryo sa West Philippine Sea at ang arbitral ruling na naipanalo ng bansa noong twenty sixteen. Ayon na kay P B A Party List Representative Migs Nograles, ang mga nasabing paksa ay makakapagbigay sa mga mag-aaral ng malalim na pag-unawa sa geopolitical landscape ng Timog Silangan, Asya at ang kahalagahan ng pagtataguyod ng rule of law sa international relation. Dapat anya maituro ng uh, komprehensibo ang twenty sixteen arbitral ruling at idagdag na ito sa isang mahalagang sandali na nagpapatibay sa ating karapatan sa mga teritoryo na inaangkin ng China. Ipinahayag naman ni Nograles ang pagkakatalaga kay Angara bilang bagong kalihim ng Department of Education.